Hi! This is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Umulan ng konti dito sa lugar namin. <laughs> Pero saglit lang. Ayan o, basa yung lupa. Nadiligan ng konti yung halaman. Ayan. So ipapakita ko po sa inyo yung balon na pinagawa po namin dito. At hindi pa rin po sila tapos. Kasi nawawalan po kami ng tubig dito sa farm. Kaya nagpahukay na lang po kami. Ito dito. Ito po yung balon. Ayan. So malalim po ito. Nasa twenty feet pa lang ito. Ayan o. <laughs> Nailagay na nila yung semento. Actually, sabi ng gumagawa po dito, uh, before Holy Week matatapos na ito. Yun lang. <laughs> Nag-give up po sila kaagad. Sabi hindi na daw po nila kaya. Dahil mabato na daw po sa ilalim at nahihirapan daw po sila. Yan. So ito po yung nilagay doon sa balon na. Yan. So mga twenty piraso po na ganyan. Ito naman po yung pang-cover. Yan. So umuwi na po yung gumagawa dito dahil hindi daw nila kaya. Sabi namin, sige pahinga lang po muna kayo. Balik na lang sila bukas kasi kailangan talagang may tubig po dito sa balon. Bumigay po sila kaagad eh. Sabi hindi na daw po nila kaya. Dahil nga daw maraming bato. Ayan. So nagtitibag din daw po yung mga lupa dito. Kaya nahihirapan silang maghukay. Hmm. Mahirap po kasi yung tubig ngayon dito sa lugar po namin. Nawawalan po talaga kami. Kawawa naman po yung mga baboy, lalo na pag nainitan po sila. May gamit naman po kaming pump dito. Yan, dito sa kabila. Pakita ko sa inyo. Malaki na rin ang kuryente namin dito eh. Hindi na umihinto yung ano dito, no? Yung pump.
Ito, ma'am.
Oo.
Humihinto din, ma'am.
Umihinto kapag napuno.
Opo, ma'am. Pag napuno yung andun, ma'am.
Pag napuno yung nasa loob ng ano, piggery. Ayan.
Tapos yung nasa loob din ng farm, yun, so meron din po kaming pump doon. Yun din po yung ginagamit nila pampaligo sa mga baboy tsaka sa kulungan. Pakita ko sa inyo. Oh, dito. Oh, ayan, may pump din po kami dito. Ayan, so pinupuno na lang po namin yung drum dito. Ayan yung drum. May halong ano na rin po yan na, uh, pang-disinfect. Ayan. So ito naman po yung power spray na ginagamit. Itong power spray, binili po namin to sa Manila. Nasa six thousand five hundred po yan. Tara, pasok tayo dun sa loob. Oh, ito yun. Hindi ko nga lang po alam yung ano nito, kung anong brand ng nabili naming power spray. Ito yun. Ayan, puno naman ng tubig dito eh. At andito naman po yung mga baboy namin na pangbenta. Ayan. Ay, nagulat sila sa akin. Bakit? Hindi nyo na ba ako kilala? Ha? Hindi nyo na ako kilala? Ito na po yung mga baboy namin na naiwan dahil nakapagbenta na po kami. At medyo madami-dami na rin po yung nabenta namin. Siguro mga nasa yung, yung thirty-five, yung madami. Tapos tigda dalawa. Siguro mga nasa fifty na po lahat. Kasi itong mga naiwan, nasa thirty-five heads. Ayan. So hapon na po, kaya hindi na po kami nagpaligo dito sa mga baboy. Buti na lang at hindi masyadong madumi yung kulungan ninyo, ha. Hmm. Namiss nyo ba ako? Ha? Namiss nyo ako, no? <laughs> Tara, ikot po tayo. Ayan. Oh. Wala nang laman. Oh, meron pa. Meron pa laman. Actually, itong gamit po naming auto feeder, pinupuno po namin ito. Tapos nilalagyan na lang po namin dun sa baba. Kasi kapag iniwan po namin na may feeds dyan sa baba, kinakalat po nila. So sinusubsob nila <laughs> hanggang mahulog po, hanggang sa mahulog po sa simento. Siyempre, pag nahulog sa simento, madumi na, di ba? Kaya hindi na rin po namin pinupulot.
O dito sa kabilang kulungan, malinis na. Nawala na yung mga baboy. <laughs> Ito na po yung mga nabenta po namin last week. Nung nagbenta po kami ng madami. Grabe. So ito naman po yung mga, ayan, naiwan na pangbenta. O ano, kamusta ka? Namiss mo ba ako? Ha? Namiss mo ako? Hmm. Ang dungis mo ah. Ang dungis-dungis nyo naman. O, di ba? Lalaki po nila. Nasa ninety to one hundred ten kilos na po itong mga to. So, hinihintay lang po namin yung mga buyer namin na magpipick up po sila araw-araw. Ayan. Ay, grabe naman. Nagkalat yung feeds. Ayan o, kinalat na nila yung feeds. Oh, yan na nga ba sinasabi ko, kaya hindi pwedeng ano, iniiwanan kayo eh. Kinakalat nyo, sayang. Hmm. Kayo talaga. O, dito naman po sa kabila, ayan, malinis na. Ubos na, no? <laughs> Pwede na rin po namin ilipat dito yung mga baboy namin na nasa weaning pen. Ayan, kasi malalaki na rin po yung mga yun eh. Nasa thirty-one kilos na rin po yung iba doon. O, malinis na. So, isang linis pa po dito. Ayan. O, wala na. Pwede nang ilipat. Malinis na. Nakapaglinis na rin pala dito sa ano, manukan. Ayan o. Every two days po kasi sila naglilinis dito para hindi po masyadong malangaw. Malapit na rin po namin ibenta itong mga manok namin. Dahil three years na po yung iba, and then yung iba naman po na decal po yung lahi, nasa two years na po mahigit. May mga nangingitlog pa po kasi dyan, sayang pa din, di ba, yung ano, kikitain namin. So kumikita pa rin naman po kami, hindi pa kami lugi dito. Kaya okay lang naman kung hindi pa mabili ngayon kasi ang mura po ng bili nila ng kal. Yung napagtanungan po kasi namin, pag kukunin daw po lahat to, nasa fifty pesos per head. Di ba parang ang baba? Kaya sabi ko, huwag muna natin ibenta, tsaka na lang. Nangingitlog pa naman yung mga yan eh. Dati kasi ang bentahan po niyan, nasa ninety to one hundred per head. Kasi, may, pero kasi ngayon, maraming nagkal. Kaya fifty pesos per head yung kuha nila.
Hmm. Ayan. Ko-close up ko lang po sa inyo yung mga baboy po namin na pangbenta. Ito. Ayan o. Ang ganda ng katawan, di ba? Oh. Ay, nagulat ka sa akin. <laughs> Hindi na ako kilala ng mga baboy namin kasi bibihira ko lang po sila makita. Ayan. So ngayon, nandito na po ako sa probinsya dahil long weekend. So Holy Week na po. Kaya, kaya bakasyon na rin po ng mga bata. Kaya nandito din po ako ngayon. Makapag-update na po ako sa mga baboy po namin dito. Ayun, yung mga yun. Makulimlim ano. Sana ganito lagi oh, hindi mainit. Ayan, ayan yung mga pangbenta. Oh, hello. Kamusta ka? Ha? Namiss mo ba ako? Hmm? Hmm? Namiss mo ako? Ha? O, tara, dito tayo sa kabila. Oh, ayan. Hmm. Ito, ang laki nito. Siguro nasa one hundred fifteen ito. Ayan ang haba niya, oh. Oh. Ang laki. Mm. Oh. Naku, natapon niya yung feeds ninyo, ah. Kayo talaga. Oh, ito rin, oh, ang haba. Tas ang laki niya, no? Mga nasa one hundred ten kilos siguro ito. Hmm. So sana, ano pa rin, ano? Steady lang yung presyo ng live weight dito. Sana, ganun pa rin, nasa two hundred twenty per kilo. Ayan. So, yun pa rin kasi yung bentahan po namin dito. Oh, pumatong ka na dyan. Alis ka dyan. Baba, baba. Mga nasa thirty-five heads po ito. So, pag ita-times nyo sa two twenty, ayan. So, average siguro nito mga nasa ninety-five kilos. Kasi yung last na nagbenta po kami, nasa one hundred one kilos po yung mga baboy po namin. So, kayo na po bahala mag-compute. Lalaki naman na nila eh. Ayan, lumakas yung ulan. Uy, mabuti na lang umulan na po dito kasi sobrang dry na po ng mga lupa dito tsaka nagbibitak-bitak na. Grabe. Ang init din kasi ng panahon dito eh. Ayan, buti na lang ngayon umulan. Ngayon lang po talaga umulan dito.
Sana lakasan pa. Lakasan mo pa. Para makaipon kami ng tubig sa balon. Ayan. So, malinis na yung mga kulungan dito. So, isang araw na lang yung hinihintay namin. And then, pwede na po namin ilipat yung mga baboy po namin dito na malalaki na sa weaning pen. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!